Hello po, good morning po. Ayan, um, kay gandang umaga po ngayong Sabado. Uh, nanganak na po yung baka ko na si Melody. Ito po yung update sa kanya. So kulay brown po yung anak niya. Ang ganda po. Tiningnan ko yung kasarian ng anak niya, lalaki po. So lahi po ito ni Barok. Meron po siyang ano, yung parang tinatawag nilang kuntil sa tenga. Papakita ko po sa inyo. So tingnan niyo po si Melody, oh. Tapos meron po akong ibabalita sa inyo na bad news. So panoorin niyo po yung video. Stay tuned lang po.
A few moments later.
Good morning po. Ito po yung anak ni Melody, oh. Tingnan niyo. Ito po yung tinatawag kong kuntil sa inyo. Ito. Ito. Parang magiging apat yung tenga niya. Dalaw, dalawang malaki, dalawang maliit. Ito. Ito. Mayroon po siyang kuntil. Swerte daw po yung mga ganyan eh. <laughs> Ayan oh. Lahi po ito ni Barok. So tingnan nyo, ang ganda po ng anak niya, oh. Ayan oh. Diba? Haba po ng mga tenga, tapos maiksi yung uso. So magandang baka po ito. So lalaki po ito, tiningnan ko na po yung kasarian niya. So magiging puti din po yan guys. Kahit na kulay na brown na brown na ganyan, magkukulay puti din po yan katagalan. Nagpapalit po ng balahibo yung baka. Ayan, i-update ko po kayo kapag ka naging puti na po yan. So, ito po si Melody. Ayan oh, ang maganda kong inay na baka. So, tingnan nyo, yung kapatid po nito, yung anak ni Melody. Halos nasa ano pa lang po yon, uh, eleven months. Pero tingnan nyo naman, oh, nanganak na po siya ulit. Kasi yung mga baka ko po na ito, halos two months pa lang po yung anak niya, magto two months pa lang, naglalandi na po ulit. So ayan po, ang gandang blessing po ngayong Sabado. Oh, ang ganda po ng anak niya, oh. So kanina pa lang po siguro ito ng anak, hindi ko na nadatnan kasi nagtatrabaho po ako. Doon po ako sa mga alagang iba. So nanganak po siya, ayan.
So, ang ibabalita ko pong bad news sa inyo, eto, hindi ko po alam bakit ginawa po ito sa baka ko. Kung mapapansin nyo po yung dede ni Melody, <clears throat> pinutol po nila yung isang utong. Tingnan nyo, ha, papakita ko po sa inyo guys. Tingnan nyo. Hindi ko lang po masyadong malapitan kasi nanunuwag siya. So ayan oh. Kung mapapansin nyo po yung dede niya, <clears throat> dali lang po ha. Kasi kapag ka bagong panganak po ito, ganyan po siya eh, agresibo po siya. So tingnan nyo, may tumutulong gatas po dun sa pinutol na dede. Ang pinagpapasalamat ko po, dahil nung pinutol yung dede niya, yung hindi pa po siya manganganak. So nagpalipas ng halos dalawang linggo, ginamot ko po yan. Ang pinanggamot ko po ay diesel. Inaluwan ko po ng inaluwan ko po ng betadine. So naging okay naman po yung pinanggamot ko. Ngayon magaling na po yung dede niya. Kaso ang problema po, tumutulo ng kusa yung dede eh yung gatas dun sa pinutol na dede. So hindi ko po alam bakit ginawa po yun sa baka ko. Ang bait-bait pa naman po ng baka ko. So hindi ko po alam kung inggit o anong dahilan nila bakit nila pinutulan ng dede yung baka ko. So nagpapasalamat pa rin po ako kay Lord at hindi nila uh, masyadong sinaktan yung baka. Yun lang po yung naging uh, ano nila, yung pinutol yung utong. Pero nagpapasalamat pa rin po ako kay Lord at naging okay na po yung baka ko ngayon. Nanganak po siya ng maayos. Ngayon, ayan, okay na po siya. So si Melody po, agresibo po siya kasi uh, pinoprotektahan po niya yung anak niya. Ganyan po yung baka ko na to. Agresibo po pagka bagong panganak. So maya-maya po, uh, kapag ka lumabas na yung inunan niya, doon ko na lang po ipapakita yung pinutol nilang dede. So hindi ko po ano ngayon kasi kakaanak lang niya eh. Baka maswag pa po niya tayo. So stay tuned lang po. So sana'y uh, maparami nyo rin po yung mga baka nyo guys. So panoorin nyo po yung mga previous video ko para matutunan nyo po yung mga tutorial na tinuturo ko para sa mga pag-aalaga ng baka. So yun lang po. So mamaya ko na lang po ipapakita yung sinasabi ko na pinutol yung utong ni Melody. So ang gandang blessing oh, ngayong Sabado oh. Ang ganda ng anak niya. So ang katulad po ng sinasabi ko, pagka malapit na manganak yung baka nyo, kailangan dalhin nyo sa uh, patag na pwesto. Yung wala siyang pupuluputan at walang uh, tubig. So ayan oh, ayos na ayos po, di ba?
One hour later.
Yung guys, yung dede niya oh. Tingnan nyo, oh. Putol po yung utong oh. Diba? Ayan oh. Oh. So ito, ganito po yung gawin nyo pagkatapos manganak ng baka. Painumin nyo po ng tubig. Ah. Sigurado uhaw po yan. O, diba? Yan. Ganyan po yung ginagawa ko pagkatapos niya manganak. Tapos, panggagapas ko po mamaya ng damo yan para makabawi po kagad. O. Diba? Uminom po siya. O. So, tulad ng sinabi ko, agresibo po yan. Kaya wag niyo pong uh, lalapitan kagad yung baka nyo ng anak. Iba kasi yung baka. Maamo po yan pagka hindi nanganak. Pero pag after two days, magiging maamo na po yan. Apat po yan, di ba? Yung dito sa may bandang dulo, putol po. Ayan o. Yung isa mahaba, yung isa putol. So, ngayon ko lang po ito pinakita kasi nga po, pag sariwa pa po, bawal po sa uh, pakita sa YouTube yung mga ganyan, yung may dugo. Kaya ngayon na lang po napakita. Ayan o, tumutulo po yung gatas sa dede niya. Ayan o, kung mapapansin niyo po, ayan o, yung pumapatak-patak po na yon. So, hindi ko po alam bakit inisip, naisipan ng gumawa niyan sa baka ko. Siguro ang iniisip po niya, kapag ka pinutulan niya ng dede, hindi niya pa dededein yung anak niya. So mabuti na lang po, after two weeks, doon niya ginawa yon. Kung nagkataon na ngayon niya ginawa yon, ba, ngayong nanganak siya, siguradong mamamatay lang po yung anak niya. So ayan o, ang lakas po ng tining ng gatas, di ba? Ayun po. Oh. So ayan po, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. God bless po sa ating lahat. Happy farming po. Bye-bye.